Mm. Sarap, pakak. Mm. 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 Sarap talaga magluto ni Missus I love you na Missus I love you, I love you. Mm. Mm.
Welcome to my vlog. Like and share. Thank you.
Hi guys, for today's video, ito na nga pala yung binalatan kong pakak. Ayan guys, tikman na natin dahil galing nga ako ng bayan. Naghatid ako ng aking prinsesa dahil uh, meron silang mga gagawing projects ng kanilang uh, klase. Ayan guys, tikman na natin yan. Siyempre, salin na natin dito. Uh, style sundalo yung kain natin. Ganito lang tayo pagkain. Uh, sa mga mahihirap na kagaya ko, ganito lang yung kain. Style sundalo lang. Ito na nga pala yung pagkain ko guys. Ayan. Ngayon, tikman ko nga kung anong lasa ng luto ni, ni Mahal. Tikman ko nga kung anong lasa ng luto ni Mahal. Hmm. Hey guys, ang sarap pala nito. Ginataang pakak. Yung para siyang langka na maliliit. Yan. Yung binalatan ko kanina at saka nagkayod ako ng niyog. Hindi ko nga, nga lang na-upload, no? Pero mamaya, upload ko eh. Ayun guys, ang sarap. Malinamnam. Yung ginawa ni Missus Sinahugan niya ng maliliit na dilis. Sarap. Yun guys, kain sundalo. Siyempre, sanay tayo sa bundok eh. Sanay ako sa bundok guys. Hmm. Sarap. Hmm? Yummy oh. Sarap talaga. Yun guys oh. Sarap. Ginataang ano, pakak. Hmm. Yummy.